My mom is a prisoner. Ay, maghanda kayo sa paghaharap natin lahat, ha? Dahil ang anak mo ang may kasalanan ng lahat-lahat na to. Kung hindi siya nangabit, hindi sana walang mangyayaring patayan. Hindi siya mamamatay. At sana hindi nakakulong yung anak ko. Maghanda kayo. Dahil ang Irene na yan ang susunod na makukulong at ikaw ay mawawala ng apo at mawawalan ka na din ng katulad ng anak ko. Mabait ang anak ko. Sobrang bait ng anak ko. Tapos ganito lang ang gagawin mo. Maghanda kayo. Dahil ngayon pa lang maniningil na ako sa mga kasalanan na ginawa niyo sa anak ko. Kung ang anak ko kay kinakaya-kaya niyo lang, ako hindi. Kami ng asawa ko gagawa ng paraan para makalaya ang anak ko dahil inosente ang anak ko. Kung ikaw, Miranda, wala kang konsyensya, sana naman si Irene may konsyensya siya. Diba? Sana naman niyang pinakamagaling mong manugang. Ang sama pala ng ugali. Kapal-kapal na mukha. Hindi na siya natutong mahiya. Ang kapal-kapal. Maghintay siya. Dahil darating din yung katotohanan na napakasaya. Dahil ang Irene na yan ang makukulong at ang anak ko ang makakalabas. Puro kasalita, Hilda. Ibigay niyo muna sa akin ang totoong ebidensya na nagpapatunay na walang kasalanan si Josephine. Makakawala ko si Josephine kapag may ebidensya na kayong ipinakita. Kung wala, pasensyahan tayo. Kayo ang makukulong. Pasensyahan tayo. Kayo ang makukulong kapag wala ka ebidensya na ipinapakita sa akin. Dahil yung ginagawa niyo sa akin, yung ginagawa niyo sa akin, isa yan sa paraan para ipakita ko sa mga pulis na ginigipit niyo ako. Huwag mo akong takutin, Miranda. Kung ang anak ko kaya mo takutin, ako hindi. Dahil mas matapang ako sa anak ko. Maghanda-handa kayo dahil padating na ang unos na gusto niyo. Tara na. Tara na. Tara na, Hilda. Tumigil ka na. Nakakahiya. Nakakahiya. Iyang babae na nga yan. Babae na nga yan na nakakahiya. Hindi na nahiya sa ginawa niya sa anak natin.
Saan nanggagaling yung mga pambabanta ni Hilda? Kailangan ko malaman kung si Irene ba talaga ang tunay na pumatay sa anak ko. Nagtataka ako, bakit sina Josephine at Miranda pareho na sinasabing si Irene talaga ang tunay na pumatay sa anak ko? Paano kung si Irene talaga ang tunay na pumatay sa asawa ko, sa anak ko? Anong dahilan niya? Pera. Irene! Andito na tayo sa bahay. Tara na, Irene. Pwede pa tayo mag-usap dalawa? Tayong dalawa lang. Ah, sige na. Pwede ka na umuwi, dito na ako. Mamaya na ulit, i-reschedule na lang ulit natin yung kainan natin. Ha? Grabe yung babae na yan. Umamin ka nga sa akin, Irene. May kinalaman ka ba sa pagkamatay ng asawa ng anak mo si Anthony? Ikaw ba ang tunay na pumatay sa anak ko? My mom is a prisoner.